Kakaryada day muna tayo. Team Dumanas. Pahirapan mga kachika at maputek. Shout out! Oh, Boss Diego, shout out! <laughs> Nang asan ba? Asak lang ba?
Oh!
Hoy! <laughs> Sariling daan. Hop. Nakaabot-abot pa ako mga kachika sa karyada ng mga daga Dumanas. At nakarating din ako sa Dumanas. Boss R J, shout out! <laughs> Shout out mo daw siya, sige. Anong pangalan ng kalabaw mo? Bulak? Ayan, karyada mga kachika talaga no. Di ba ilang araw nang walang ulan pero basa pa rin yung lupa no?
Hindi, nag-ulan ngayon eh.
Ay, mahina lang po yun eh.
Oo, bagya lang.
Ambon lang. Te, magkano na po yung palay dito?
Ay, eighteen daw po.
Sa lugar. eighteen daw, are. Anong palay, are?
Ay, hindi ko alam kung anong palay yan.
Hindi po, are sa inyo?
Ay, ito sa amin.
Ah. Ay, yun ang tawaran, eighteen. Hmm. Ayun yung naging presyo dito mga kachika ng palay, eighteen. Medyo nag-ampon, nag-ambon pang bagya nun. Dahil naman palang palay din eh. Ako na yan mga kachika, kaya napunta ako dito. Nakikiisyosa ako sa mga palay, syempre. Naalam-alam ko yung mga ani-ani na ating mga magsasaka. Marites. Ano pangalan nung kalabaw mo? Poging Bagsik. O, te. Pangalan na pangalan pa lang, kasing pogi mo. <laughs> Ayan, magwawala ata. Nagagalit tuloy. <laughs> Muntik nang hindi mapigil. Eh, ba't sa akin nagagalit?
Ah, iba yun.
<laughs>
Ha?
Nakababa na yung dalawa doon, no? Sa kabila.
Ay, yung dalawa doon. Ay, dalawa doon pa. Dito pa yan eh.
O baka may shoutout ka dyan, Poging Bagsik. Hindi tuloy makabuhat pag may isa-shoutout. <laughs> Sa iyo daw. May ka-textmate pa kasi. <laughs>
Asawa niya tumatawag na.
Asawa ba tumatawag? Ayan na. Sabi nung kalabaw, ba't niyo ako nilayo? Sumunod lang dito, oh. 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 Kagaling. Alam na alam.
Kalaki ano, kasa, kasalukuyan pa lang pala dito ano. O tapos na iba niyan. Anong pangalan na rin kalabaw mo kuya ano?
Jex nang tuma...
Acero ng Dumanas.
Pamaya makapapanood pare.
Hiningal ay kalaki. Oh, thank you. Baka may shoutout pa kayo.
Wala na. Shoutout nga ako kay Rusty Jimenez.
Rusty Jimenez, shoutout.
Kay ano, kay Oni Causo, shout out. Pinapashoutout daw yung shota niya si Joy Ka Joy Manalastas.
Oy, shoutout sa mga girlfriend, Joy Manalastas. Thank you. Kagaling ng kalabaw na yun, no? Sumusunod lang siya. Alam na alam niya na yun yung sunod-sunod ng kanyang, ng kanyang kasamahan. Thank you. Kuya, pangalan ng kalabaw mo? Parang gustong mag-ano, maghiga-higa sa putik ah. Parang gusto ah, nainitan. Ang taba naman.
Uminom, walang makainom na malinis.
Ay, hindi pwede uminom dyan. Alanganin. Kuya, pangalan ng kalabaw mo na yan? Hmm. Ay, umiinom. Oh, yun na.
Mimili na malinis.
Naga, inaamoy-amoy niya muna. Thank you, kuya. Nakita ko na naman ang team Dumanas.
Shout out sa asawa ko.
Dati. Tapos, pangalawang hila. <laughs> Batang ko. Alin ba ang batang ko ba? Mm. Maraming salamat sa mga taga-Dumanas na ating mga karyador. Ayan, thank you. Palagi natin silang nakakasama sa bukid, mga kachika.